Good morning, this is our day.
Good morning!
Day what?
2.
Day 2 in KL. Day 2 in KL.
KL. Day 6.
Our last day, full day in KL. Tomorrow is...
Day 6 to ito. Ito, in short.
Yes, tomorrow na kasi yung flight natin. And ngayon, pupunta kami ng Genting Skyland Theme Park.
Island. Ay, di ba island yun? Kala ko island pala, sorry.
Highland, Highland. Highland, Highland.
Nothing. That's a holiday.
Yay! So, mag-grab na lang kami papunta doon.
Nothing.
I-follow nyo daw siya sa TikTok. Parang dami kong followers eh. <laughs> Wala nga masyadong followers. And guys, isang oras yung travel by car from KL to Genting Highlands. Excited ka na. Hello guys, ayan, nakarating na kami sa Genting Highlands and ito, kaka-drop off lang namin sa ano, ng Grab sa amin and ngayon, punta na kami sa theme park. Tignan nyo guys, oh, ang foggy oh, ayun oh, ayun yung hindi makikita eh.
Ayun yung Genting Highlands. Nandun siya. Ayun, yun, yun, ayun, yun, yun, yun.
Ayun oh, ayun yung sign, ayun. Sabi daw, akyat daw sa hotel eh. We have to go through, sabi niya.
Yes, oh.
Ah, dito oh, mag-bridge daw eh. Ay, here.
Ask me.
Maganda rito guys. Actually, first time ko makapunta dito. Sky Avenue Link Bridge. I'm excited. Ah.
Maganda yung day na punta natin ngayon kasi weekday.
Oo, wala masyadong tao, no?
Wala siyang tao. Yeah.
Hindi crowded.
Mid-weekday pa.
Oo. And hindi mainit. <laughs> Ang lamig dito.
Yun yung ano natin.
Malamig, no? Parang ano, parang nasa winter, ano, malamig na day, ano. Ang foggy guys, tingnan nyo, oh. Woo! Dito entrance, Renz. Dito. Ay, grabe guys, ang lamig. Dapat nag-jacket pala tayo. Grabe ang ano, foggy. Meron na kaming ticket na you can get it from the Klook.
Nag-book siya online.
Oh, ang ano, kaya hindi mo na kailangan ng ano, hindi mo na kailangan ng aircon dito guys, ang lamig.
Si Justice is Klook. Klook fan si Justice.
Ito na tayo. Makapasok tayo guys. Nag-scan lang namin yung QR code doon sa entrance from the Klook na. Ay, doon na. Ito na tayo.
Picture!
Woo! Ganda! Sarap! Oh, grabe, OA eh, no? Ganda guys, oh.
Picture muna kami.
Na kami, oh. Ano masabi mo, Renz?
Maganda. Maganda.
Ano masabi mo?
Ngayon, foggy pa, hindi na makita yung mga rides, pero maganda.
Foggy.
Maganda. Picture muna kami. Picture time!
Picture muna tayo. Tara, tara, tara. <laughs>
Na-excite ako.
Ah, excited na kami. Kakain muna kami.
Medyo sakto. Pwede pa.
Ayan oh, pwede may kanin. Dine in.
Oh.
Dine in tayo.
At 3 piece na natin. Mahiya pa tayo. Tapos dagdagan.
Spicy yun. Spicy pinili mo.
Totoo ba? Oh, sorry, sorry.
Spicy yun.
Sorry guys. Medyo indecisive yung mga utak natin minsan.
Chicken. Yan oh, yung original dapat. Ito original 2-piece.
Ay, spicy din. Ako naman.
Ayan. Pwede ka magtapla ng card dito, guys. Oh. Ayan guys, so ito yung food natin.
Ay!
Ito nasi lemak sa kanya chicken.
Teka, picture ako. Sorry, Jess. Hindi ko na picturean.
Chicken. Ayan, picturean mo.
Ako?
Alright guys, nandito na kami nakapila sa Samba Glider. And sana, mga 40 minutes wait. Guys, natapos na kami. Nakatapos na ngayon. <laughs> Kaya buhok ko?
Ano tawag na? Dancing ride? Ano?
Ha? Ah, Samba Glider.
Samba glider.
Samba Glider, guys.
Ah, okay siya, pero bigla, ang pangit ko sa biglang humihinto.
Dito kami galing oh, sa Samba Gliders dito. Ayun. Nalakad na kami doon. Lakad na kami. Handa. Woo! Ayun ang sinakyan namin.
Sana, actually, masaya siya kung hindi na lang natin itong DJI, no?
Ay, sinakyan kami. Oy, bawal eh. Tara, nag-ano pa sila eh, bawal.
Pero willing ako, feel ko kaya-kaya ko naman.
Hindi, nag-scan sila eh.
Yun nga eh.
Dito tayo kumain kanina oh, sa Villa Fiesta. Dito kami kumain kanina. Diyan.
Doon na tayo, doon na tayo.
Saan?
Ice World.
Epic oh.
Ito kahit ito, ayoko yung mga ganito, paikot-ikot.
Ayoko ng carousel. Hindi talaga, ito carousel guys oh.
Nahihilo ako.
Hindi kayo mahilig sa carousel eh. Yan oh, Ice Age guys. So, Ice Age. Sabi oh. So, mamaya babalik tayo doon. Nakita niyo.
Gusto ko yan, gusto ko yan, medyo nakatagilid.
Pa-spiral. Pa-spiral down. Sayang yun guys. Tignan nyo to oh. Pa-spiral oh. Pababa yan oh. Oh.
Tara, tara.
Sige, mamaya balikan natin sana.
Bye-bye. Dito, dito.
Renzo.
<laughs> Si ano, Saber? Saber-tooth. Ang ganda. Actually, maganda yung ano yung theme nila. Ice Age, ayun no, Ice Age. Box Cafe, Box Cafe, Frozen Treat, Ice Cream. Tingnan natin yan, ano yan? Andromeda Base. Yan guys, so. Ayoko na ganyan, hilo ako dyan eh, no?
Ah, ngayon pa nga lang kayo.
Ako nakatingin nga lang ako, nahilo ako para sa kanila.
Ah, up and down, up and down. Ah, swinging. Upside swinging.
Ano tayo dito? Sayang guys, sarado rin tong rides na to. Buisit.
Esta, senyorito, senyorita.
Yan, nakapila kami sa ano, sa Planet of the Apes. Akala ko sarado, bukas pala.
Lagyan mo yung ano, Men in Black.
Ayan no, oh, meron kaming 3D glass.
Ah, men.
Oh.
Bigyan mo ng few seconds sa atin. Ganun lang tayo, ganun lang.
<laughs> And you can see the wala, queue. Ayan no.
Medyo mahaba, pero that's okay.
Mahaba pero okay lang.
Sabi niya kanina, $20 lang daw yun.
Ay, wala po. Ay, ka na. Tayo, sa kanya tayo. Kainis guys. Technical difficulty yung ride namin sa Planet of the Apes in the middle. <laughs> Hindi natapos, kaasar. So kaya papunta kami ng Ice Age. Antay lang kami ng show, guys.
Temporary unavailable.
Nakakaasar yung ride na yon. Kalahati lang kami sa Planet of the Apes.
A hilarious Ice Age show for you guys. Side to side, that's right. This is, this is, this is, yeah, yeah.
Ano din? Go!
Now, this next move is called, that's right, do the Manny, hey, do the Manny, do the Manny, Manny.
<laughs> Renz! Renz! Uy, gawin mo!
Wow, you guys great.
Ano gawin?
Now, this next move is going to be real easy because we're going to be pretending like we're sliding on ice.
<laughs> Gawin mo dapat.
So, I need everyone to step
Bagay sa kanya, pero sa atin hindi.
Gawin mo na, Renz.
left, step right, and let's go
Pinalilibre kita ng lunch.
Ako pa manlilibre sa'yo na lang.
step left, and step right.
<laughs> Tara, maximize natin.
For this last move, I need
Dito na tayo eh.
O, ikaw na, ikaw na.
everyone to hunch your shoulders forward like this. And
Katapos lang nung show, medyo pambata siya na show. Kasi papasayawin ka ng mga, wow, crisscross. <laughs> So, tayo muna kami.
Gusto na nga daw ni Justice sumayaw eh.
Gusto mo to? Guys, kakain kami ulit. Dito sa, nandito siya sa ano, Box Cafe in the Ice Age area. In-order ko wonton dry noodle at sa kanya beef noodle soup. Pero masarap ng ano, soup ah. In fairness, tapos nag Milo ice kami. Oh, guys, so. Sarap. Okay, ano? Sarap. Sarap.
Sarap. Hindi pa na-try yung beef, pero masarap yung beef. Yung ganito, oh my gosh. Parang slow cook.
No, parang slow cooked beef. Sarap.
Rate siguro, kung isa-same ko sa last na mga base beef, mas masarap pa rin yan, pero basado pa rin siya. Masarap pa rin siya.
For a theme park food, sarap. Okay, so, doon kami. Yan sasakyan namin. Dito sa Acorn Adventure by Ice Age. Yo, let's go.
Mataas na nga kumain ha, partida yan.
Katapos ang kumain yan.
Pag may sumuka, GG.
<laughs> Acorn Adventure. Let's go. Guys, katapos lang namin ng Ice Age.
ICH.
Ano yung Acorn Adventure?
Acorn, Acorn.
Ang ganda, saya. Una, kinakabahan pa kami, di ba? Pero masaya?
Pero okay lang.
Ah, okay lang sa'yo?
Masaya siya. Pero okay lang, hindi siya sobrang extreme.
Masaya siya. Oo, pero masaya. Pero bitin, nabitin.
Oo, masaya.
Pero okay din naman, masakto.
Mas malala yung sa Superman.
Sa live Superman, di ba?
Oo.
Yung Superman sa ano yun?
Superman talaga bilang gumano, no? Yung mata.
Sa Superman yung sinasabi niya dun yun sa ano, sa Gold Coast, Australia.
Gold Coast, Gold. Pero pag titignan namin ko, compare ko sa kanya kung ano, pag nasa ano na kami, Disney, tsaka ano, Ocean Park.
Oo. Oo. Makakompare natin yung mga ano, rides. Yeah. Pero tandaan ko sa Disney, yung ride lang pinaka-sim dun yung ano eh, yung Grizzly Gulch. Masaya. Pero, ayun, punta na kami sa sunod naming ano. Ano ba yung Planet Apes?
Balik kami sa Planet Apes kasi ano,
2:40 pa yung Renz eh. Matagal pa.
Habang nagantay kami ni Renz, kakain muna kami, hanap muna kami ng ice cream. Saan may ice cream?
Doon meron doon sa ano.
Ano doon? Tara. So kakain muna kami. Kain muna kami ng ice cream. Kumain muna kami ice cream dito. Peaches Cocoa Concoction. Cocoa Concoctions. And guys, ito na yung ice cream namin. Ah, sarap. Hindi ko matikman eh. Nice. Babalik kami ng Planet of the Apes kasi naputol kami kanina. Ngayon ayos na yung ride. Paano kaya pag mag-technical error ulit sa atin? <laughs> Bibisi talaga tayo. <laughs> Baka may balat yung puwet mo.
Kaasar na yun. Sashibori da na, Zenitsu. Wow!
Kobe o tare te tsukudai. Sefuku seyo. Ah, sagada.
Maganda, maganda, maganda. So guys, nandito na pala tayo sa ano.
By the way, anyways, nandito kami sa ano to?
Anyways, hey homie, this is Tony.
Ano, anyways. <laughs> Anyways, we are in, ano pa ito?
Anyways, we are here in Independence Day.
Independence Day. Independence Day. Natapos namin yung Planet of the Apes. Ano masabi mo sa Planet of the Apes?
Oh, last four screens were stunning.
Yeah, meaning, basically yung latter half, no? Towards the end. Yung towards the end nung ano maganda siya.
Yeah, latter half.
Kasi parang may habol-habol, ganyan.
Yung gusto ko din yung screens nila. As in, minaximize na nila yung screens within last three screens, I think three or four screens.
Oo. Oh, last 3 or 4, no? Kasi yung mga una-una parang sakto lang. Ganun. Tapos ngayon, nasa Independence Day kami, nakapila pa rin kami. Pero virtual queue na to.
Ito yung movie, no?
Yung movie na Independence Day. Yung may alien. Ayun nung ano.
Ito yung alien, no?
Ayun, alien yan, no? Undesirable alien. <laughs> Ayan, dito tayo, ayan, no? Pila kami. Oh guys, yeah, tapos na kami sa Independence Day. Actually, maganda Independence Day. Umaano, masaya siya.
Yan na, masaya, masaya. Para siyang Iron Man.
Pa siya Iron Man, correct. Pero visit lang yung mga katabi namin, ang ingay, sarap anuhin. Parang, hindi naman kailangan maging OA, alam mo yun. Pwede saktong, woo! Pwede ganun lang sana eh.
Ganun lang.
Pwede, oh.
Ganun pa sila? Mga ganun pa sila.
May parang ko naman, parang walang hit ano.
Wala, insensitive masyado.
Insensitive, parang na-spoil tuloy yung experience. Nakakaasar. <laughs> Pero maganda yung ano, yung ride. So kaya babalikan muna namin yung bag namin kasi lobat na yung cellphone ko.
Don't think about it, just move your body. All along you got the fire. Feel the rhythm getting loud. Shake Thank you so much.
So, tapos na ang aming Genting Skyworlds. Ito pala kanina, kasi kanina foggy. So ngayon, papakita ko na sa inyo yung ano, ayan o, entrance ng Genting Skyworlds. Diyan tayo galing kanina. So kami ni Renz ngayon is pauwi na. Diretso muna kami for dinner. And then, didiretso na kami ng bahay para maglaba. And then, tomorrow we have to wake up early dahil meron kaming flight to Hong Kong. Uy, kailangan natin gumising bukas na maaga. Ano oras yung flight natin ulit? So, aagahan namin this time kasi ang KL, medyo mahaba yung pila dyan dito na Singapore. So, agahan natin. 2, 3 hours before the flight, dapat nandun na tayo. Let's go!